Hello guys! Lalabas kami. Bibili ng... Ano bibili natin? Spaghetti!
Spaghetti.
Good for 100 dirhams. <laughs>
Dito na.
Saan dyan? Hanap ka na mas mura. Iriyo na yung tomato sauce. Na? Igo na?
Sa Pilipinas style.
Saan? Yan? Wala. Magkano? 11.55. Yeah. 11.55. Tapos, ano pa? Ketchup. Hanap ka na mas mura. <laughs>
Ketchup din ako.
Oo. Ito gusto ko. Manghang. Isa dito. Tingin? Yan? Magkano yan? 289. Okay. Ayan dyan. Dalawa na. Spaghetti. Ay, spaghetti. Yan na spaghetti. Asan? Yan ano? Yan. Magkano ron? 10? Oo nga no. Ayos. Ano pa kulang natin? Ano pa?
Kaso, sudan.
Tayo.
Tatlo.
Magkano ta? 16? Ba't tingin na ito ate? 16.
Ito ba yun? Thank you. Guys, ito na po yung nabili namin sa 100 dirhams. Ito na po yung change namin. Yan, meron kaming 59 dirhams change. Yan, ang resibo. Regarding sa cheese, galing yun sa ref. Yung bawang, sibuyas, at saka yung karne, nasa ref na rin. Kaya save na save kami.